Totoo nga ang balita, sadyang ang mura ang mga paputok dito sa Bocaue, Bulacan.
Ah, small one.
At dahil nga malapit na ang New Year, ang sadya talaga namin dito ay ang kaibigan namin sa San Jose del Monte, Bulacan.
850. 16 shot.
Sayang nga naman kung hindi pa kami dadaan ng Bocaue, Bulacan para mamili ng paputok, di ba?
What else you have? What is that?
First time namin magpunta dito, first time din ng in-law kong Sri Lankan, kaya naman tuwan-tuwa siya.
That's smaller one.
Ito rin kasi yung unang beses na magbabagong taon siya dito sa Pilipinas kasama yung anak niya.
Harley Quinn.
At grabe, ang mamura nga ng paputok dito.
What is that?
Bago kami magpunta dito, may nabili na akong paputok dun sa Atimonan, dun sa place namin. At ang konti lang noon pero ang mahal at dito naman, ma-amaze ka talaga sa presyo nila.
Not so high. This will go so high. High.
This is so-called Moses, sir. This one is five colors, only five colors light, only just a little.
This area.
Oo.
Where you will take that one?
No, we'll take more.
Which one?
I'll take one of these. I'll take four of these. I'll take another two of these. I'll take
Fireworks yan, my love. No, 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 no. Fireworks yan. It will fire.
only this is little expensive.
This is 400, sir. I give you
Three. No. Give me four of
just like this, sir. Whistle, just like this.
whistle only.
Whistle, and then there is a box.
Ito nga at kapamili na sila ng paputok na gusto nila. At may pa-freebies pa si ate na dalawang pack, yung luces na mahaba para sa bata. At syempre bago nila i-plastic yan, bibilangin mismo nila yan sa harap mo kung ilang pieces yung nabili mong paputok. After nga nila mag-pack at ito na, ibibigay na sa'yo yung resibo kung magkano nabili mong paputok.
Pakita mo sa kanila muna. Ito apat na diamond. Ito, pasok mo dyan. Higad, dalawa.
Pass.
O, ayan. Higad, higad.
Yes, one.
Ayan. Tapos ano si Luces? Yan. Yun na yan. 2,800.
Imagine, ang dami yan paputok na nabili pero alam niyo ba lahat yan? 2,900 lang. Masarap talagang mamili dito. Tapos kung gusto mo naman kumita, bumili ka at ibenta niyo sa lugar mo. Racket ba mga besh? Ngayon, didiretso naman tayo sa San Jose, Bulacan, 1 hour mula dito sa Bocaue. At pagkatapos nga namin mamili ng paputok, dumiretso na kami dito kay Ate Hilda sa San Jose, Bulacan. Halos isang oras din pala ito galing sa Bocaue, Bulacan. Worth it ang punta namin dito, grabe pala mag-welcome itong si Ate Hilda ng bisita niya. Yung asawa niya nga pala ay Sri Lankan din na kaibigan ng asawa ko. Magkakatrabaho kami dati sa Bahrain. Iilan lang kami pero ang dami niya in-order na pagkain, ang sasarap pa.
Ito nga pala yung baby niya, si Hosana. 1 year old pa lang siya, half Sri Lankan, half Filipina. Pero tingnan niyo naman, sobrang cute. Ang sarap titigan ng mukha. Sabi ko nga kay ate, itong batang ito magpapayaman sa inyo na sobra. Artistahin ang mukha at tingnan niyo yung buhok niya, oh, kulot. Bihira sa ating mga Pinoy yan, kaya sabi ko huwag niyang papagupitan kasi sayang. At si Grandpa, napagod nga yata sa biyahe kaya nakaupo at nakatulog na lang. At itong hipag ko na si Carla, tingnan niyo, oh, hindi na siya umalis sa lamesa. Gusto niya talagang sulitin ang punta namin ng Bulacan. Ang sasarap kasi ng mga pagkain in order ni Ate Hilda. Ayaw pa sana namin umalis, gusto pa sana namin magstay. Kaso pagkatapos nito, may pupuntahan pa rin kami. Ihahatid pa namin sila Carla sa Manila at kami naman, dediretso naman kaming Tagaytay. Hanggang dito na lang muna tayo, guys. See you na lang sa susunod na video natin. Bye!